Tapos di ka papayag. Tapos hanggang sa tataas ng tataas yung presyo. Tapos sabi mo talagang hindi. Though hindi naman sila namimilit. Pag sinabi
Isang malupit na Pinay bold star na gumanap sa mga pelikula noong taong 2000. Ating muling balikan at ating kilalanin ang maiksing kwento ng maalindog na si Codette Honasan. Kung hilig mo ang mga ganitong klaseng mga video, ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa susunod ko pang mga video. Kaya simulan na natin. Si Codette Honasan ay isang artista, kilala sa Tukso 2005, Tag-init 2004 at Karelasyon 2004. Nakilala noon bilang isa sa mga Rebel Beauties, si Codette Honasan, at kalaunan ay naging bahagi naman ng Baywalk Bodies. Sa kanyang ganda at alindog bilang sexy star, tiyak na maakit ang mga kalalakihan. Sa naging panayam sa kanya ng Star Talk TX, sinabi ni Codette noong 2009 nang huli siyang lumabas sa pelikula dahil nagpakasal siya sa isang Arabo at nagkaroon ng isang anak. Nang mawala sa showbiz, negosyo umano ang pinagkaabalahan ni Codette, na ang pangalan ay hango sa salitang Codeta at apelyido ng dating rebel soldier na naging senador na si Gringo Honasan. Ilan sa mga pelikulang nagawa ni Codette ay ang Maharot, Takaw Tingin, Lollipop and Roses at Tukso. Sa ngayon, nasa Pilipinas si Codette at nakita siyang nag-show-show sa isang bar sa Metro Manila na dagdag racket. Sa panayam ng Star Talk, inamin ni Codette na pumasok siya sa PR pero hindi umano siya humantong sa pag-escort service na hindi umano naiiba sa prostitusyon. Sa naturang ulat ng Star Talk, ipinaliwanag ng katagang PR sa corporate world ay nangangahulugan ng marangal na pagsasapubliko ng impormasyon tungkol sa kliyente. Pero sa daigdig ng escort service, ang PR ay may ibang kahulugan na hindi umano nalalayo sa prostitusyon. Noong April 6, episode noon ng Star Talk, inamin ni Janet Joaquin, nagtrabaho siya noon bilang escort service at PR ng mayayamang parokyano na karamihan daw ay politiko. Si Janet ay nakasama noon ni Codette sa grupo ng Baywalk Bodies. Pero paliwanag ni Codette, kahit na nag-PR siya noon ay hindi naman siya escort service. Aniya, hindi naman mahigpit ang pangangailangan ng kanyang pamilya at kahit papaano ay naibibigay naman daw ng kanyang mga magulang ang kanyang mga pangangailangan. Sadya lang daw siyang pasaway noon.
Paliwanag pa ng dating sexy star, bahagi ng kanyang trabaho sa pagpi-PR ang pagsama sa kanilang kliyente na naghahanap lang ng makakasama sa mga gimikan tulad ng karaoke bar. Kadalasan daw ay grupo sila at babayaran sila na umaabot ng 10,000 hanggang 15,000 sa loob lang ng hanggang 3 oras. Aminado naman si Codet na may mga kliyente na nag-aaya ng higit pa sa gimmick, pero tinatanggihan niya ito. May nag-aalok din umano ng mas mataas na presyo para lang pumayag siya. Sa simula ay aminado siya na na-open siya sa mga alok, pero sa patagal ay nasanayan na rin niya at kinakaibigan na lamang niya ang mga kliyente. Minsan ine-expect nila na mauuwi siya, pero para sa kanya naman, sa una pa lang na sinasabi na niya, parang ano lang ha, gimmick-gimmick lang tayo ha, kwento ni Codet. Sa mga taong pumapasok sa higit pa sa pagpi-PR, sinabi ni Codet na, syempre hindi mo naman gagawin ang isang bagay na ganun kung hindi mo naman talaga kailangan. Hindi natin kailangan i-judge yung mga tao sa mga ginagawa dahil hindi naman natin alam kung ano ang pinagdadaanan nila. Dagdag pa niya, pinasok niya noon ang naturang trabaho dahil wala siyang nakikitang masama sa kanyang ginagawa. At iyan ang maiksing kwento kay Codet Honasan. Kung nagustuhan ng aking video, huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Salamat!